Grabe, 3 months pa lang, tingnan nyo, ang dami ng bulaklak. Good morning mga ka-agri. Gusto nyo ba na mabilis lumaki ang tanim nyong kalamansi? Tara, pag-usapan natin ang tatlong salik batay sa aking personal na karanasan at obserbasyon. Una sa mga salik na masasabi kong malaki ang naitutulong sa paglaki ng kalamansi ay ang sapat na sikat ng araw. Mas mahabang oras na naka-expose sa sikat ng araw ang ating mga tanim, mas mabilis silang lumaki, mas maraming sanga yung sumisibol. Tingnan natin yung isang puno ng kalamansi na itinanim ko. Maglilimang buwan na nga. Ito yung pinakamalaki. Bagaman sabay-sabay ko sila itinanim, mahigit isang metro na yan, pero dahil mas exposure sa araw, hindi nasisilungan ng mga puno ng saging, mas malaki siya. Kumpara dito sa mga nasa gilid ng daan na nasisilungan, ayan o, halos mabansot, kakaunti yung sanga. Malaking tulong talaga yung sapat na sikat ng araw. Hindi lang para mapalaki natin ng mabilis yung mga tanim natin, kundi para mas maging matatag sila, hindi kaagad maitumba ng hangin. Pangalawang salik, yung regular na supply ng abono. At least 15 days interval, kada 15 araw, nag-apply tayo ng abono. Hanapin din natin yung pinaka hiyang na abono sa lupa na pinagtamnan natin ng kalamansi. Depende kasi yan sa lupa. Sa lugar namin, ang pinakahiyang ng kalamansi ay 4600. Nasubukan ko na rin yung 2100, 1620, triple 14, pero iba yung response ng kalamansi sa urea. Mas maraming dahon, mas maraming sanga yung sumisibol pagka ito yung ginamit ko. At pangatlo, yung pinakamahalaga, yung sapat na patubig. Dahil kahit na tambakan natin ng abono yung tanim natin, hindi magagamit yan ng halaman kung kulang siya sa tubig. Ang requirement, lalo na pagka ganitong tag-araw, minsan sa isang linggo dapat pinapatubigan natin yung kalamansi. Kapag naibigay natin ang tatlong salik na to, panigurado, isang taon pa lang, pwede na nating pabungahin yung ating mga tanim. Tandaan natin, sapat na sikat ng araw, regular na supply ng abono, at sapat na patubig. Thank you for watching.
Wala nang dumadapo mga ka-airgun. Pero okay na rin yung mga nahuli natin. Sakto lang, makakapag-uwi tayo ng pang-ulam. Thank you po sa panonood. Shout out to Sir Noel and Sir Roy Arcibal.